Good morning guys! Welcome back uli sa ating munting channel. Ayan, matagal-tagal tayong walang nare-repair. Ayan, at meron akong ayusin na isang electric kettle. On. So, ang problema nito ay uh, may light indicator pero hindi umiinit ang tubig. So guys, ito guys ay uh, may nagawa na rin akong ganito pero iba yung kanyang uh, model. Halos pares lang ng trouble na may indicator light pero hindi umiinit. So saksak natin. So tignan natin kung may indicator light. Pag may indicator light to, ibig sabihin may problema yung kanyang heater. Ayan. Ito yung kanyang uh, switch. Power natin. So ayan. Nagkaroon ng power. Ibig sabihin guys ay may power na pumasok. So, magiging ang problema to guys ay same problem doon sa unang ginawa ko na water heater. So, tingnan muna natin kung talagang heater. So, kailangan dito ay uh, buksan talaga para makita natin kung talagang uh, ano, off muna natin. At pagkatapos, itingnan natin yung kanyang nichrome wire sa loob. Ayan guys. So, halos karaniwan na mga ginagawa kong ganito ay ang problema yung kanyang pinaka-filament. Mabilis masira yung kanyang filament heater. Hindi ko alam kung bakit mabilis masira ang mga filament nito. Ayan. Click on, electric kettle, one thousand five hundred watts. Ayan guys. So, buksan natin guys para makita natin yung kanyang problema sa loob. So, ayan guys, natanggal natin yung tornilyo. Na-open ko na. So, ayan. So, ganito lang yung kanyang loob. Ito yung kanyang uh, indicator uh, light, uh, umiilaw. So, napakasimple lang ng kanyang uh, connection sa loob. Ayan, mapapansin ninyo, bagong-bago pa yung uh, water heater na ito. So, ayan. Kita nyo, wala naman siyang sunog. Buo yung indicator niya, yung wiring, buo. Ayan. Ito yung kanyang uh, terminal. So, dito guys, gagamit tayo ng digital tester. Ayan. Napaka-importante ng may tester. Kasi pagka wala tayong tester, hindi natin ito matotroubleshoot. Yan, i-auto natin para makita natin. Ayan. Kaya ating uh, katulong sa hanap buhay ang mga tester na ito. Ayan, uh, short natin para sigurado tayo na yun, nag zero zero siya. Ayan, accurate yung ating tester kasi nag zero zero. So, Uh, testing na natin ito kagad, itong ating uh, suspect, no? Yung kanyang uh, filament coil. Yan talagang uh, unang-una kong uh, inaano. Yan. Ito yung kanyang uh, mga terminal. Ayan. Kita yung mga bilog na yan guys. Diyan dumadaloy ang kuryente. Yung terminal one. Ito guys, yung nababalot na yan, yung kulay uh, aluminum. Nandiyan sa loob yung kanyang uh, water filament, no? Yung heater niya. So, testerin na natin para malaman natin kaagad. So, basic na basic lang to guys. Uh, kahit na hindi ka technician, basta meron kang tester, malalaman mo na nasira yung kanyang filament. Yung dulo na to, ayan, kita yung dulo na yan. Tapos yung uh, sa kabilang dulo, yan. So, ibig sabihin yung yan na yan, yung kulay ang pula, light. Itong puti, neutral. Yan. Yan, ito ang neutral, no? Yan, neutral yan. Itong pula, yan ang kanyang line. So, testing natin. So, yan. Wala. Hindi siya nag zero zero. So, ibig sabihin, ito ay open. Open. Uh, putol na ang kanyang uh, filament heater. Same problem pa rin ito sa mga unang ginawa ko na ano. Short natin dito sa kanyang aluminum. Yan ang aluminum niyo. Ano? Nagre-reading sa aluminum. Yeah. So, ibig sabihin nito guys, ay uh, open sa loob yung filament. So, hindi na natin ito marirepair, no? Ang ganito kasi, palit bago na talaga. So, wala tayong magagawa pa rito kundi bibili na lang ng bago. Kasi yung filament niya ay uh, hindi natatanggal, no? Nakapix. Nakasemento yan sa loob. Yan. Hindi mo naman pwedeng tastasin yan. Kasi pag tinastas natin ang aluminum na yan, wala na. So, mapakinabangan na lang natin ito, itong kanyang mga accessories. Pero itong loob na to, wala na talaga to. Hindi mo na malaman dyan kung saan ang putol dyan eh. So, ayan guys, uh, no choice na tayo kung hindi palit bago na lang, no? Kasi uh, re-repairin pa natin ito. So, napakasimple lang yung kanyang uh, connection, bagong-bago. Halos karamihan na ginagawa ko ng mga electric kettle, ito ang problema eh. Yung kanyang filament, mabilis mabasted. So guys, hanggang dito na lang. Uh, maraming maraming uh, salamat guys sa panonood. Uh, maraming maraming salamat guys.